Sabot pa, Brad, oh.
Kamatayan tayo dito.
Oy,
Oy.
Uy.
murag wa may kadungog.
Kadungog.
Ay kumpiyansa kay na may kauban nga hindi nyo nakikita, may kasama kami. Diyan.
Hmm.
Tingnan, tingnan nyo.
Sige.
Lakas no.
Hmm.
Oy!
Hmm.
Ano? Lagpot! Tara, tara, tara! Patyan isa! Kukra! Ay dagan! Tingnan ka! Ay dagan!
Palaban! Ayaw pa kausaw!
Pagkausap, patyan na dito! Patayin niyo!
Brad.
Kami pagpasok
Brad.
Lingo man, Brad.
Ha?
Lingo-lingo man oh.
Tundo ba yun?
Gila na oh. Ano?
Mm.
Ito na oh.
Grabe, suk suka-suka ko sa kuan bay. Sumuka ko sa sobrang lakas ng ano mga tol.
Ginawa talaga namin ang lahat, Brad, na makuha namin ito. Dahil ito yung ito yung rosaryo na sinasabi ni Tatay Lasayta na kailangan namin makuha. Si Brad Mikoy na ang ano sa'yo, magpaliwanag, Brad.
Ah.
Ikaw na magpaliwanag sa kanya, Brad, kung bakit natin kinuha ng bakit talaga natin kinuha itong rosaryong kahoy.
Oh. Duster ko muna tong camera.
Ikaw na yung mag
Oh, di, doon na natin ipaliwanag sa kanya kung magpababa tayo.
ha?
Ang hanapin natin, pag maano natin, maibigay ko sa kanya yung oras, rosaryong kahoy ngayon.
Kunin ko? Kunin ko na?
<coughs> Kunin mo na. Kasi mag Tatay Lasayta lang padesisyonin natin. Kasi wala pang lakas yan.
Kaya ka? Ha?
Ah, inita ng lawas eh. Sobrang init na katawan ng mga tol. Diyan. Preng.
Ay.
Orasyonan tani para makaila siya.
Okay.
O makakuan siya ba, makaistorya.
Kaya sorry.
Wala man, napiyong pa man yun.
Ano, sino? Wala. Tululun ba?
Jan. Jan. Jan.
Yan.
Mainit yan, mainit.
Yan.
Jan.
Yan. Yan.
Gumising ka dyan, gumising ka dyan.
Hmm.
Lumaban ka, lumaban ka.
Yan.
Jan, lumaban ka dyan.
Brad. Brad ano?
Lumaban ka, lumaban ka.
Parang galit, Brad.
Hindi niya, hindi to, hindi niya alam kung ano nangyayari.
Kaya parang hindi niya alam. Hindi niya alam, hindi tayo kilala, Brad.
Hindi kami kilala mga tol ni Jano.
Hindi kami kilala mga tolo.
Jan.
Diyan.
Kami to, si Romnick at saka si Mikoy. At si Brad William.
Si Jano.
Si Brad Nico ito, kilala mo?
Si Romnick to, si Romnick.
Si Brad William ito.
Ay, yung ano yung ulo mo, may sugat yan.
May sugat yan, may sugat yan, may sugat
Yung ulo mo may sungkat yan.
May sugat yung ulo niya mga tol.
yan.
Oh, wag mo, ano, wag mo galawin ha.
Huwag mong galawin. Jan.
Diyan.
Kilal kilalanin mo kami. Si Mikoy ito.
Si William to, oh.
Tumingin ka, tumingin.
Uy.
Tingin.
Si William to, si William.
Tingin.
Uy.
Yan.
Oh.
Wala ka.
Si William, dito si William.
Ah, si Romnick, oh, si Romnick, oh.
Oh.
Walang nangyayari.
Brad.
Walang nangyayari.
Oh, ay.
Ha?
Walang nangyayari sa'yo.
Wala.
Natutulog ka lang.
Natutulog.
Natutulog ka lang, ha?
Anong nangyayari sa akin? Wala, natutulog ka lang.
Natutulog ka lang?
Ngayon ka lang nakagising.
Ano sabihin, Brad?
Sabihin, huwag natin sabihin sa kanya mga tol yung nangyayari. Kumbaga doon natin sasabihin sa bahay yung paano na ta- talaga yung isip niya.
Pauwi tayo. Mm-mm.
Ganito. Sabi ni Tatay Lasaitan, ibigay daw namin ito kay Jano para babalik yung lakas niya at
Oh, magiging doble tayong lakas.
hindi na natin pwede na anuhin dahil magugulat daw tayo sa lakas ni Jano o sa mag-iba daw yung ano ni Jano dito. Hindi lang daw tayo magugulat. Hayaan lang daw natin siya.
Mm.
Kasi parang umano yung init sa kanyang katawan ba at hindi alam yung sarili niya. So yun tol, ibigay po namin ito. Sabi ni Tatay Lasaitan, para makabangon daw siya. At ito dyan,
Maganda na yung pagtanggap mo niya na.
paghandaan mo ha, masakit to at hindi mo alam kung ano mangyayari.
Pero kaya mo yung hawakan, Brad.
Kaya mo to.
Ha?
Hawakan mo at i-ganon mo sa dibdib mo. Masakit na na, uh, ganon mo. Yan. Hawakan mo. Okay mo. Gano'n ka ha? Lakasan mo yung loob mo. Hinga malalim, hinga malalim. Hinga ka ng malalim.
L, L.
Tapos, utong. Tapak dughan. Sige.
Relax na kayo.
Oy!
Oy.
Hoy! Nandito! Ang mga kupal!
Si Jano Brad, parang nag-iba si Jano talaga Brad.
Ha? Oh, kalumapit yan. Hmm?
Antok mo.
<laughs> Ano daw? Isa daw kong baboy. Uy.
Ay, kundab.
Patayin ko talaga tong commander na to.
Commander!
Commander!
Hayop ka talaga.
Commander! Isa kang hayop, Commander. Pinagpahirapan mo yung kasama namin. Ikaw. Hmm?
Talaga, dyan. Relax na dyan, ha.
Tingnan mo talaga, Commander.
Diyan, relax lang dyan ha.
Dyan na mga tol.
Ano sinasabi?
Commander! Anong sinasabi mong hindi namin makukuha? Si Jano, hindi namin mabubuhay. Tingnan mo ngayon!
Tingnan.
Hindi ikaw ang makapangyarihan dito!
Putangin na mo, Commander. Hindi ikaw makapangyarihan.
Hindi totoo.
Eh, ano?
Sige, nakita mo na oh.
Bakit tumayo to?
Hmm? Naman.
Tingnan mo, Commander oh.
Buol daw. Sige, lapas mo ra.
Oy!
Lapas.
Sama na, Commander?
Lapas mo.
Hagba naman lang ng kauban mo.
Ha? Lapas mo. Uy, putak talaga to eh.
Putang ina talaga to.
Huwag kayong lumapas dyan. Ha?
Sige.
Ikaw ah?
Brad, imo man ang punyal Brad oh.
Oo, oh, nampunyal ko.
Ibalik mo sa akin yung punyal ko. Ibalik mo!
Balik mo yan, Commander! Kung ayaw mong magkamatayan tayo dito.
Nagsabot pa Brad oh.
Hmm? Sabot-sabot sila oh.
Oy!
Oy.
Uy.
Murag wa may kadungog.
May kadungog?
Ay kumpiyansa kay na may kauban nga hindi nyo nakikita. May kasama kami.
Mujud.
Diyan. Tingnan, tingnan nyo.
Hmm. Sige.
Lakas no.
Alawan man mo.
Hmm.
Oy!
Hmm.
Ala! Lagpot!
Hmm.
Da.
Tara, tara, tara!
Ang isa.
Patyan isa! Kukra! Ay dagan!
Huwag ka.
Tingnan ka! Ay dagan!
Alawan! Ayaw pa ka!
Pag-usap, patyan na dito! Patayin niyo!
Ikabaw! Ano, Commander?
Nawala, nawala.
Wala.
Tagulilong, tagulilong, tagulilong.
Ulilong to ba? Wala, nawala.
Nawala pa, nawala. Tagulilong lang.
Nawala man.
Diyan, relax lang dyan, relax lang dyan.
Brad, Brad.
Tay, lagpot, lagpot sa orasyon, may.
Kusog jud kayo. Mata na mao na nang gingon ni Tatay Lasaytan pre nga kuan. Di ta ma
Tagulilong ba?
Di ta ma, di ta ma kuratan kung unsay mo gawas ka dyan, no.
oh.
Wala ko eh.
Nawala mga tol. Saan kaya yun?
Nawala si Commander Uno. Yung gusto pa niya ipagpalit, Brad.
Kaya nga tol, pinaslang na sana namin mga tol.
Commander!
Maro gyud, maro.
Lumabas ka!
Tara na na nara diya oh.
Tatakbo, Commander!
Tatakbo. Tayo pang sinabihan ng duwag, Brad.
Tagulilong bay, tagulilong nawa gyud bay.
Duwag daw?
Kita! Kita ka, huwag kang tatakbo! Harapan tayo!
Nasaan ang kapatid ni Rune?
Commander, ibigay mo kapatid ni Rune!
Ang kapatid ni Rune ang ibigay mo! Commander, magbago ka na, Commander! Ano ang sabi ko sa'yo? Na hindi mananatili ang kasamaan! Ngayon,
Mananatili yan!
ikaw ang nagtatago!
Kita ka sa akin, Commander! Kita ka, Commander! Huwag kang tatakbo! Harapin mo ako! Harapin mo ako dito! Makikita rin kita!
Si Jano mga tol.
Tatakbo!
Iba yung boses.
Hayop ka! Subukan mo lang!
Hayop ka, Commander!
Lumabas ka dyan!
Lumabas ka, Commander!
Lumabas ka! Hintay mo, kahit nagsupot ron, dagan ang kalitron.
Orosyonan na to? Orosyonan ba? Tunganan na to?
Sudla na dyan, sudla dyan, sudla dyan.
Tulo ka ba?
Tara, oh, tara ni Uyog ko! Tara ni Uyog! Tara ni Uyog, ni Uyog, ni Uyog, preng, nada, preng.
Niyuyog daw? Preng, pulupadan na to, preng. Dunganan na to.
Lupa dinik.
Ha?
Lupa di.
Commander, isog ko Commander.
Ay, kubisa, kubisa, kaya naggunit ang punyal. Kailan tumakuha ang punyal ba? Mapatay na to lagi. Papatayin natin yan. Mapas lang natin to, preng.
Wala na.
Nilipot, ikot ang ikot, ikot.
Wala na, Brad. Wala na.
Ano, wala, bay.
Wala lagi oh.
Wala na, sibat na to, preng, oy. Sibat na. Wala naman, di naman makuha na orasyon daw.
Wala na gamit, Brad.
Orasyon ni daw dia, dyan. Orasyon ni daw dyan. Ura! Dagan! Ura! Gago, tora na ugbok!
Huwag kang tatakbo!
Kukra dyan, kukra dyan! Pati yung tara! Ta! <laughs> Preng! Ba't ano, preng? Kukra tara, tara!
Ano man? Ano na?
Tara na likod!
Amo lagi. Jano, ah, Jano, ah, Jano.
Dito babaw.
Ah, dyan oh!
Ay, pa kumisay. Ay, wala pa kayo naikusog si Jano.
Gikuha na na yung oras ay yung rosaryo.
Hapit pa ko na ugbok ko na.
Ha?
Hapit ko na ugbok.
Commander, huwag kang magtago.
<coughs> Hapit si Romnick bay. Gilok, hapit ka malubaag punyal, Nick.
Ganyan yung mga nakaangat mo ba?
Gingnan bitaw, ingnan bitaw kang Mikoy nga di kumpiyansa.
Hapa.
Di ko may ba kayo punyal. Gani na ka hapa.
Wala ang hayop.
Hindi nyo nakikita, hindi nyo nakita. Ayun na! Kura! Kura!
Sakay, Commander!
Dagan.
Like, balik na dire, like!
Balik, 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 balik! Ayaw kayo na si Commander Dos.
Wala na, nandiyan Commander to.
Nandyan si Commander Dos. Malakas na yung pulisa nila.
Kuha na tayo, Brad.
Habi.
Nabalitok ko, Brad.
Ha?
Naigo man ko sa orasyon niya.
Habi ba yung orasyon ni, ang orasyon ni Kon ba?
Diyan oh.
Nakakatawa ko kasi mga pring. Na ano ko ba? Natatawa ko dun sa nangyari sa'yo ba? Naugbok ka ba?
Sangit ko sa bato, oy. Tinatawanan ako ni Mikoy mga tol kahit humahabol ako na ano ako ba na mahagba.
Hawak ko po dito si Brad Jano mga tol.
Tinatawanan ako ni Mikoy. Kaya yung pagtakbo ko may na may nasandal ako na
Hindi ako makatulong sa'yo dahil dalawa yung hawak kong kamera.
Para mabigyan siya ng lakas.
malaking bato.
Dito po mga tol.
Ang laki kasi ng bato na sandalan ko.
Huwag mong iwanan dyan, ha? Huwag mong iwanan. Dahil kapag kukunin natin ang ano, pag kukunin natin ano yan, kayong binigay natin sa kanya na rosaryong kahoy, mawala yung lakas niya.
Manghihina. Manghihina yan si Brad Nadre.
Kaya kailangan, asan ba si Jano? Kailangan hindi mo yan bitawan dyan ha. Huwag mong bitawan yan.
Brad. Kaya na bay. Parang hindi akong ko ng Brad.
Bato no?
Preng, desisyonan tani.
Oy. Sa may desisyon na.
Mamaya, desisyon tayo. Hanapin natin. Oo, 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 oo. Di kalaban, di kalaban. Di kalaban sa babaw. Sa kalaban sa babaw.
Pag
Diyan, diyan, diyan. Ayos, ayos gamitan na dyan ha.
Kapadala.
Relax lang kay basig mahurot ang kuan na ron. Ikaw may maluya.
Huwag kang magpaputok mo ha.
Di nyo na ama. Relax lang, relax lang.
Busin natin to.
Pakahawak ka na ng kamera. Ha, pahawak ka na sa kanya.
Bawa ko.
Relax lang yung ano mo ha.
Lagi ka ko.
May kampo din, may kampo.
Okay, tawag okay.
Oh, ipasudlan din no. Kapag humabol tayo kay Commander,
Huli tayo.
mahuli tayo.
Uy, tira ni isa. Yo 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 yo.
Ito yung may bubay.
Oh my God. Bro.
Kay ang malagi oh.
Isa, ang isa.
Ito, may guro sa ito. Padyo.
Oh, tayo ko. Siguro mag-upo muna tayo.
Kung muna tayo, kong. Kuy. Ha?
Ah, tinatawanan ako ni Brad Mikoy kanina, Brad.
Huh? Hindi uy.